For today video, day. Aw, ha. Yan, mga mare, maglinis kami dito. Kasama ang aking assistant. Dung. <laughs> Maglinis kami dito sa terrace, day, kay grabe ka. So, maghilo ta, day, mag-wash out ta. Diba? Wash out na to, mga mare. Ang aking assistant. Siyempre, ang loob, mga mare, humana yan. O, dire na pud ta, no. Magkalingaw na patag kuskus dire. Over kaayo siya maghinlo, jay. Pinasabon, pinakuskus. Ingkog adyo nagsabon eh. Kalingaw ang sabon, jay. Higda ra nas iro. Gapangan ra nagrapata. Oh. Ta, kuyawa, oy. Oh, ha? Asa ka maghinlo anay pinasabon paghagdanan. Ang hagdanan, pinasabon, pinakuskus pag in sponge. Tapos mamaya, higaan lang din yan ng iro. Gapangan lang din yan ng garapata. Oh, ha? Oh, asa ka mangita ana? Oh. Kala mo, aliping-alipin. <laughs> Kuskusin mo yang mabuti, yung walang matirang dumi. Charot. <laughs> Zay, nag-wash out talaga kami, Zay, kay grabe ka po, day, agsaw. Puro sukulit, day. Puro langgam kay ang mga bata dire. Nagkalingaw dagan-dagan doon sa loob, kahit saan. Kaya maraming dumikit na mga candy. So, ayan, nag-wash out kami for today's video. So, ha, asa ka mangita na pinasabon ang hagdanan. Pinakuskus, ta, grabe hay, oy. Pinakuskus ang hagdanan, oh. Oh. Pinakuskus pang hagdanan. Tapos higaan lang din yan mamaya ni Butchi na maraming garapata. Oh. Oh ha, over-over sa kalimpiada, day. Ayoko may nakikitang dumi at mga alikabok dyan na nakadikit sa sahig.
Yes, madam. Yes, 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 madam.
O di ba, Zay, hinlo na kaayo ang terrace, day. Og syempre, ang ating the best beda, ang ating mga sinampay, hindi talaga mawalan yan, Zay, oy. Oh, ha? Linis na yan, Zay. Tapos mamaya higaan, bantay ka talagang aso ka.